Malamang maiwan kapag humiga ng silinyador. Handang sibakin kahit pa nakatawsan sising motor. Talagang sisiw lang yon at tiyak na.
Hi guys! Welcome back to my YouTube channel at syempre ipoposting din natin to sa ating Facebook page. Yan. So yun, bago natin umpisahan, siguro nakita nyo na rin yung umpisa ng ating video. So this is the video para sa ating EJEAS Intercoms. Yan, EJEAS Q7. At syempre, gamit din natin ang ating bagong bigay ni Boss Resing Boi. Ito yung mic niya nagawa ni Boss Resing Boi. At makikita nyo naman sa texture is the hard mic wire. Yan, makikita nyo. At meron po siyang ICC para sa speakers po ng ating intercom para mas maririnig po natin yung kausap natin or during the hour sa ating vlog is maririnig nyo yung pinag-uusapan namin. Siyempre, especially sa may back ride. So, yun. So, isi-set up muna natin siya. So, meron tayo dito Resing Boi mic with ICC. Yan, makikita nyo. The texture pa lang, masasabi nyo na na hindi kayo magsisisi sa kanyang materials na ginamit. So, coated po siya na parang tela, as you can see. At ito, gamit natin yung ating EJEAS Q7 at itong peripherals ni Q7. So, ito yung connection na mangyayari dyan. Ito yung connection para sa speaker. Then, connection natin para dito sa intercoms natin na Resing Boi. Ayan, makikita nyo. So, fit po siya. Makikita nyo naman na female then male plug. Yan. Pasok natin. Yan. So, set up natin siya dito sa ating helmet, syempre. Dito sa ating helmet na Spider Corsa by BREEZY Rider. Yan. Dito natin siya ikakabit kasi usually ito na po yung gagamitin natin during rides and mas gusto ko siyang gamitin. Oh.
Mas gusto ko siyang gamitin kasi magaan siya, hindi siya tulad ng ibang helmet. At syempre ito yung bagong labas na helmet ni Among BREEZY, kaya ito yung gagamitin natin. So tara, let's go! At ikakabit ko muna siya, medyo mahab kasi kung isa-isa pa natin pati ang pagkabit, eh matatagalan tayo dito sa video natin. So tara, let's go! Ikakabit ko na to. Hintayin nyo lang ang result at thank you for watching. Yeah! Umingay. So ito, makita nyo na, tinanggal natin pala yung mga inner foam nito ng Spyder helmet. So bago nga po pala kayo magkabit ng intercoms is much better na ready intercom na po yung helmet nyo. Like this po, na makita nyo dito is naka-prepared na siya para sa intercom. So meron po siya lagayan dito ng speaker dito sa loob ng helmet. So dapat eh yung ready intercom na po siya. Yun. Yun din ang kinagandaan dito sa Spyder helmet. So ready intercom na po siya. So abangan nyo lang, ikakabit ko na itong mga speakers din the intercom. So popost hintayin nyo na lang at papakita ko sa inyo kung paano yung setup natin dito sa intercoms natin at yung mga connection. So tara, let's go. Yo, what's up guys? So ito, nabuild na natin siya sa ating helmet. Yan, maririnig nyo, malakas yung sounds niya. Yan, pogi-pogi boy oh. Yan, maririnig yung sounds. Yan, kung naririnig nyo yung sounds, napaka-solid. So yo, what's up? So nakabit na nga natin dito sa ating Spyder Corsa itong ating Q7 intercom tapos plus the Resing Boi mic with ICC. So bukas may rides kami, tetestingin natin, may kipag-connection tayo sa ibang motovlogger using the intercoms. Syempre yung ibang intercoms is ano naman siya, since pwede naman siya makonect, so mas madali lang yung communication. So bukas tignan natin, let's see kung kamusta yung performance ng Resing Boi mic with ICC. So bukas na lang ulit, matutulog muna ako at sleep well. Yeah.
A few moments later.
Yo, what's up? So, andito tayo part na may Sorsogon. May pagpapahinga na ako ditong place para makita nyo rin naman yung ano dito, yung gilid dagat niyan.
So napakaganda ng biyahe ngayon kasi wala masyadong sasakyan. Bibihira lang yung mga parang traffic. So yun nga lang, marami nga lang dito mga kalsadang may mga butas-butas. Ingat na lang kayo sa mga pagpapuntang Sorsogon. Ayan, mga bus galing Manila siguro yan, Elavil. Alam niyo naman yung Elavil, sikat yung Elavil. So dito yata sa pagkakurbada dito, dito sa pagkaliko dito, eh parang hindi pa yata. Dito yung place na pagpapahingahan ko eh. Maganda yung place dito boy. Mga par, maganda yung lugar dito. Kung halimbawa kung nag long rides kayo, Bicol ride man kayo, mas magandang daanan nyo tong lugar na to. At dito ko muna kayo magpahinga para mag-relax ng mga puwet nyo galing sa biyahe. Para malayo-layo pa yata par. Eh, eto na. Oh, dito na. Oh. So dati maliit lang to kalsadan to, dalawang lane lang to, ngayon 4 lane na. Eh nang kinagandihan dito sa Sorsogon. So dito tayo magpapahinga sa bayan ng, anong bayan nga ba to? Ito yung place. Oh, ayan oh, sa may malaking alimasag oh. Ayan oh. Let's go. Yo, what's up? So yun, tetestingin na natin ngayon itong Resing Boi mic na may ICC. Kaya correct me if I wrong kung ICC tawag dito. Ayun, basta na yung pagkakaano ko eh. Susi. So, naka-connected tayo sa Bluetooth dito sa cellphone ko kasi wala naman tayo kausap ngayon. Wala tayong back ride. So, yung connectivity ko, eh, yung Q7 ko connected with 50% battery life. So, tingnan natin kung connected. Yan, narinig nyo? So, hindi naman tayo dito makaka-copyright kasi galing to kay Amo BREEZY.
Malamang maiwan kapag bumiga ng silinyador.
Ba, angas?
Handang sibakin kahit pa naka-thousand sising motor. Talagang sisiw lang yon at tiyak na mangingilag yon.
Sound trip muna tayo.
I am the bullet, so get the fuck out of my road.
Let's go!
Bawat mahina, bawat takot, kain ng linya, puta supot.
So, dito makikita natin sample kung nakakapagsalita pa ba ako, naririnig nyo pa ba ako tapos habang may music.
Wala sa laki ng dala ang bida, kahit hindi ka sa amin belong. Lakas ng makina pero walong kay para ipakita malong na merong husay, di kasi tunay para mga bakal na tinubod.
Dito sa kanan, left, dito sa right ko, <laughs> dito sa right ko yung nakalagay yung ICC mic na nakadikit sa speaker.
Kaya wag ka sa amin nagpapabibo, dahil marami ka pang susunugin gasolina iho. Tatakbo ka pa ng libo, daan-daan na paliko. Kaya Pag sinabi malakas, alam na kung sino.
BREEZY Rider! BREEZY! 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 BREEZY!
BREEZY!
The Road Bully!
BREEZY!
Hey! Napakaangas ang sound trip habang nagbibiyahe.
Sige lang habol hanggang madapa, hanggang sa mapagod ka't madala.
Yan na siya.
Karangalan mo pag pinatulan kita, pero wala akong mapapala. Kaya huwag kang umaastang, matuli malamustang. Di mo pa kaya pumas lang, walang pamusta, puro bakas lang.
Adjust natin ng konti. Music.
Sabi puro angas lang, si BREEZY ayos lang.
Yan. Uy! Uy!
Sabi ng mga panggas lang, ang bao madalas angkas lang.
Uy! Uy! <laughs> Yan.
Yabang ay lampas ng linga pag humiga, kaya huwag kang magyabang sa mga mayayabang lang sa pangalang BREEZY Rider.
Ganda ng sound. Buong buo. Ganda ng speaker ng Q7.
Kaya huwag ka sa amin nagpapabibo, dahil marami ka pang susunugin gasolina, iho.
Napakaangas. Let's go!
Tatakbo ka pa ng libo, daan-daan na paliko. Kaya pag sinabi malakas, alam na kung sino. BREEZY Rider, BREEZY, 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 the road bully.
BREEZY! BREEZY! Yan!
BREEZY, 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 BREEZY.
Ito yung rebulto ng mga babae. Toyo. <laughs> Daming toyo. Lakad toyo. Yung mga babae may topak. Eh, yung mga rebulto nila, toyo. Let's go! So, yan. So, pinatay na muna natin yung sounds kasi andito tayo sa may Sorsogon. Yan, Weighbridge Station, reduce speed. So, napakaangas dito. Ganda ng lugar. Pagka umaga dito, pag umuwi ako galing Sorsogon, Kalamisis, pauwi ng bahay, eh napakalamig ng hangin dito. Napaka-solid. Straight pa yung daan. Hindi tayo makapag top speed dito kasi may mga nauna sa atin sa kalsada. Eh, dahan-dahan lang. Ganda ng bundok oh. Sa kabila niyan, Manito Albay. May daanan na din kayo dyan, Manito Tobacon Sorsogon. So malapit-lapit na rin naman ako kasi sila misis taga city lang naman ng Sorsogon. So malapit na rin ang bahay nila. Ilang minuto na lang eh ando doon na ako. Kaya sulitin na lang natin itong video. So yun. Kung nagustuhan nyo to, eh bili kayo kay Boss Resing Boi. At syempre partneran nyo na rin ng intercom ng EJEAS Q7. So meron din siya available sa ibang brand ng intercoms natin. So syempre kailangan i-explore and experiment and i-try. Kaya napapabili sila si Boss Resing Boi ng iba-ibang intercoms like Jabre, Freedconn, ano pa nga ba yung mga sikat na ano ngayon intercoms, yung Yung tawag nito, yung affordable na intercoms, meron din siya nun. So yun, message niyo na lang sa kanyang Facebook page. Saka napakalinaw ng mic, as in, sobra. Nireview ko kanina, napaka-solid nito. At ang kinaganda pa ng wires niya is parang coated ng ano, tela. So iwas putol, iwas ngat-ngat. Hindi katulad ng ibang mic na rubber. So pag naipit eh, para ka na nasa kabilang mundo magsalita, para ka ng robotics. So dadaan tayo ngayon sa Sorsogon, sa Boulevard. Tingnan natin. Napakaangas, ang ganda talaga ng Sorsogon. Kaso malayo ang buhay ko dito. Kailangan pa rin talaga nasa ano pa rin ako sa amin, kasi doon yung trabaho ko. Eh hindi rin maiwan-iwanan doon sa ano, sa bahay. May bahay kasi kami doon eh. Siguro pag nasa pasarapan na ako ng buhay, bibili na lang kami lupa dito sa Sorsogon. Mas maganda pa dito eh. Iwas na rin sa toxic ng mga ibang tao sa city. At least dito, mapayapa ang buhay, banayad. So tara, let's go. Hey, eto na nga, Boulevard ng Sorsogon City. Ganda oh. Hey! Solid dito maglakad-lakad dito pag umaga. Eh napakagara ng lugar. Presko hangin, malayo sa polluted. Haba rin ito. Ano, ay pucha. Umuulan dun oh. Napakaangas. Eto, parang ano to eh. Ewan ko kung relocation site to. Pero maganda rin ha, may mga kulay. Ayan, may mga bangka sa gilid. Yan, bago syempre, Merry Merry Christmas nga pala sa inyo. Siguro late na rin siguro ito may upload tong vlog ko. At syempre, bago matapos ang taon, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin at walang sawang panonood ng aking mga vlog. Yan, maraming maraming salamat syempre sa Shipa Philippines, sa J2B, Kalamam, Kalabos, Ivan ng Shipa. Syempre, Resing Boi, kay Boss Resing Boi para sa pagpapaganda ng ating boses dito sa ating recording. Yan, maraming maraming salamat. Batas Motor Shop, Luminario Design, Breeze Emporium, Zero One Moto, Marami-rami na rin tayong mga kaibigan tumutulong sa akin pag nag-vlog, nag-endurance, syempre. Shoutout din sa Gold Philippines. At sa lahat-lahat, syempre kay Jan Jan Aning the Mechanic, sa Pitchworks Motor Shop. So ito yung papuntang pier. Dito lagi may nangyayaring banggaan, may CCTV dito. Marami kasi dito yung mga baguhan, mukhang yung mga first time na dumaan dito eh hindi nila alam na may crossing dyan. Kaya yun nangyayari, nagkakasalpukan. Ito tayo sa Boulevard. Ganda! Yan, syempre maraming maraming salamat sa family ko. Syempre sa number 1 fans ko, sa ang aking may bahay. Syempre, ang asawa ko, number 1 fan ko yan. Basta maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kayon ko. Wala rin ako dito sa position ko kung wala rin kayo. At maraming maraming salamat sa followers ko sa YouTube, sa Facebook. At 11,200 na tayo. Woo! At sana madagdagan pa, papasok na 2024, wasakin natin. At sana maging part din ako ng mga iniidolo ko mga merchandise, para clothing, yan, shout out. Ajas Philippines, baka naman. Ajas Philippines, ano pa nga ba? Race Power, tsaka B-Lane Exhaust Pipe. At sana maging part din tayo niyan. So ito na nga po pala yung dulo ng Boulevard. Eto, tatagos na tayo sa Balogo. SM Balog. SM Sorsogon, Balogo. Yan. Apakaangas mga boy. So dito ko na rin siguro ito tatapusin itong vlog natin sa pag-review dito sa mic na Q ng Resing Boi Connected ICC ng race ng Q7 Intercom. So yo, maraming maraming salamat sa inyo at Merry Merry Christmas. At lagi niyo tatandaan, stay on always, Godspeed, peace out. Yeah, brut brut.
Caught in the crossfire. Caught in the crossfire.